Kaug sagbot guys, kawala ko ko'y bugas. Walay swildo pa. Kaug sagbot. Mm. Ka hagunoy ani eh, para mabuhi. Ang dili mo kaon og sagbot, dili mabuhi. Busa pagkatog ka og sagbot, dai. <laughs> Mm, ani ni eh, basta gulay bugas ka og nagsakbot naunsa. Basta di lang ta mahilo. Mm. Organic sagbot. pagkaon sa walay bugas nung naging adlaw walay sudan kaso wala, wala na bugas sagbot ng kaon nun Thank you for watching.